o magpinan tago hin mga picture o kaya mga video hindi ira mga cellphone o smartphone o kung ano pa man mga gadgets labi na yung mga pornographic materials nga adat mga kabataan o mga bataan o may da kamo baratonon hamata itong balaod sa nga prosecutor Andi detalye mapabot ato ni Jimmy angay angay may barato nun sindong nga individual nga nagtatago yung pitsor mga minor dida edad tagsa tagsa nga cellphone ang ipapakit ang pribado nga party ang lawas. Inansunita, City Prosecutor Maria Lisa Miskala Horda. May barato nga child sexual exploitation na materials nga online sexual exploitation of children kung may mga tinago cellphone nga pornographic materials sa mga kabataan. Salat mga nagtatago cellphone o picture mga cellphone, iPhone man o Android cellphone para masakbat mga otoridad na akong posibilidad mapriso ng patawa ni Pinalidad at ang pahayag ni Fiscal Horda. Si sa M is child sexual exploitation material. So example, disen lang ani, um, not more than three nga may nakitong possession of child pornography, you're already liable. Makita ka ang kandidat mo yung iPhone, nag-retain ka yung mga pornographic materials yung mga kabataan. You're already liable under the law on uh, sa Eklan Cesar. In Tacloban City, Prosecutor Maria Liza Miscala Horda. Para ang DYVL Aksyon Radyo Balitang Bayan, inanika Aksyon Jimmy Ang.